Gabing madilim at malamig, nakatayo si Alexis sa harap ng salamin. Pinipilit ang sarili na tapusin ang malalim na iniisip. Ang mga oras ng pag-iisip, ang mga tanong na paulit-ulit na bumabalik sa kanyang isipan. Ngunit ngayon, sa harap ni Marcelo, ang kanyang asawang tatlong taon na, ramdam niyang hindi na siya makakatakas sa katotohanang matagal na niyang tinatago. "Mark, may gusto akong sabihin sa'yo." Malambing, pero may kaba ang boses ni Alexis. Napansin ni Marcelo ang tensyon sa kanyang mukha, ang hindi maipaliwanag na kaba sa mga mata nito. "Ano yon?" Tanong ni Marcelo, na para bang alam na ang mangyayari. Tumitig si Alexis sa mga mata ni Marcelo. Ang init ng mga ito ay parang naglalagablab, pero hindi sa apoy ng galit. "Lalaki ang gusto ko." Mahinahon ngunit puno ng takot ang mga salitang lumabas. Nanatiling tahimik si Marcelo, parang hinihintay ang mga susunod na mangyayari. Ang bawat segundo ay parang isang taon, at ang bawat patak ng pawis sa noo ni Alexis ay parang isang palasong dumadagundong sa kanyang puso. "Ngayon ko lang nasabi ito dahil, dahil hindi ko na kaya," dagdag ni Alexis. Ang tinig ay unti-unting humuhugot ng lakas. Sa mga salitang iyon, parang nagbago ang paligid. Hindi na sila magkausap, hindi na sila magkaharap. Ang bigat ng sikreto ay unti-unting bumaba mula sa kanilang mga balikat, pero ang tanong, ang takot, ang pag-asa, lahat ay nanatili. Ilang linggo bago ang pagtatapat, isang gabi na puno ng halakhak at pagmamahalan, nagdaan silang magkasama sa isang maliit na kafe. Nasa isang sulok, nag-usap sila tungkol sa buhay, mga pangarap, at ang mga bagay na hindi nila masabi sa isa't isa. Ang kamay ni Alexis ay unti-unting napunta sa ibabaw ng kamay ni Marcelo, at sa mga titig na yon, ramdam ang init, ang kilig, at sa ang kasalanan ng nararamdaman. Nagkatinginan sila, at sa bawat sandali, parang walang ibang naroroon kundi sila. Nagtagpo ang kanilang mga mata, at sa isang iglap, naglaho ang lahat ng ingay sa paligid. Ang bawat paghinga, bawat titig, bawat haplos sa kamay ni Marcelo, ay tila isang lihim na sinasabing, "Mahal kita, ngunit may bahagi sa akin na hindi mo alam." Sa gabing iyon, habang naglalakad sila pauwi, ang init ng kanilang mga katawan ay parang sinisipat ng malamlam na buwan. Pero ang puso ni Alexis ay punong-puno ng kasinungalingan, ng mga bagay na hindi niya kayang isiwalat. Ang bawat hakbang pauwi ay tila isang pagtatangka na ilihim ang lahat, ngunit ang init, ang kilig, ang pagsuyo ay parang apoy na unti-unting sumisira sa kanyang mga paningin.
Ang bawat sandali na magkasama sila, bawat titig na puno ng kahulugan, at bawat yakap na tila walang hanggan, ay naging bahagi ng isang lihim na hindi matutuldukan. Sa bawat gabi, habang sila'y magkatabi, ang mga alaala ng gabing iyon ay bumabalik, at ang mga puso nila ay tila naglalakbay sa isang madilim na daan, naghahanap ng liwanag na unti-unting nawawala. Pagkatapos ng mga salita ni Alexis, nanatiling tahimik si Marcelo, parang hindi alam ang gagawin. "Lalaki?" Tanong ni Marcelo, ang mga mata ay naglilihim ng emosyon. Ang isang bahagi ng kanya ay parang natutunaw, ngunit mayroong maliit na bahaging tila hindi makapaniwala. Ah, hindi ko alam kung paano kita tatanggapin, Lex. Mahinahon ang sagot ni Marcelo. Habang pinipilit na kontrolin ang mga luha na gustong kumawala, tumitig si Alexis, at sa mga mata ni Marcelo, ramdam niya ang sama ng loob at ang tanong na tila nagbubuklod sa kanilang mga puso. "Alam ko, Mark, alam kong mahirap, pero sana maunawaan mo," sagot ni Alexis. Ang mga salita ay parang mga patak ng ulan na bumabagsak sa madilim na lupa. "Ang pagmamahal ko sa iyo ay hindi magbabago," bulong ni Marcelo, pero ang kanyang mga mata ay naglalaman ng mga hindi nasabing salita. Ang bawat saglit ay nagiging masakit. Parang ang mga nakaraan nilang alaala ay nauuwi sa isang malaking katanungan. Ang tahimik na sandali ay tila nag-uunahan. Bawat segundo ay puno ng mga hindi natapos na emosyon. Sa mga titig na iyon, naramdaman ni Alexis ang bigat ng kanyang mga ginawa. Ngunit ang hangad na maunawaan ni Marcelo ang mas malalim na pagmamahalan. Ngunit sa bawat patak ng luha, bawat walang katapusang pag-iisip, ang mga pangarap at pag-asa ay tila naglalaho, naiwan sa isang gitna ng kalituhan at pag-aalinlangan. Paglipas ng mga araw, naramdaman ni Alexis ang mga pagbabago, ang mga sulyap ni Marcelo, ang mga lihim na usapan, at ang mga gabi ng pag-iisa ay parang unti-unting nagbubukas ng mga bagong tanong. Tuwing magkasama sila, ang mga mata ni Marcelo ay naglalaman ng mga hindi nasabing salita, at ang bawat sulyap ay parang binabalot ng tensyon. "May iba ka na bang iniisip?" Tanong ni Marcelo isang gabi, habang nag-aayos sila ng mga gamit. "Hindi, Mark. Hindi ko naman hinahanap ang ibang tao," sagot ni Alexis. Ngunit alam niyang ang mga salitang iyon ay hindi na sapat. Sa mga oras na magkasama sila, ang bawat halakhak ay tila may kasamang lungkot at ang bawat yakap ay parang nagbubukas ng mga bagong tanong.
Minsan, kapag natutulog na si Marcelo, si Alexis ay nag-iisip kung tama ba ang kanyang ginawa, kung ang mga halakhak at yakap ay nagiging dahilan ng kanilang pag-aalangan. Ang paligid ay tila hindi na tulad ng dati. Parang bawat bagay ay may kakaibang bigat na hindi niya matukoy. Ang mga sulyap ni Marcelo ay nagiging mas madalas, at sa bawat pagtitig, nararamdaman ni Alexis ang unti-unting pag-alala ng mga araw na puno ng kaligayahan. Ngunit ngayon, ang bawat araw ay tila nagiging isang pagsubok ng kanilang mga damdamin. Ang mga gabi ng pag-iisa, ang mga lihim na sulyap, at ang mga tanong na hindi nasasagot ay nagiging sanhi ng pag-aalinlangan. Ang mga yakap na dati puno ng init at pagmamahal ay nagiging malamig, parang may bakas ng pag-aalinlangan. Sa bawat gabi, habang magkatabi sila, ang mga alaala ng nakaraan ay bumabalik, at ang mga pusong unti-unting natutunaw sa mga tanong na walang kasagutan. Sa gitna ng lahat ng ito, si Alexis ay patuloy na nag-iisip kung ang kanyang mga desisyon ay magdudulot ng kasiyahan o pag-aalangan sa kanilang mga puso. Sa bawat gabi, habang nag-iisa sa kanyang silid, hindi maiwasang mag-isip si Alexis. Tama ba ang ginawa ko? Tanong niya sa sarili, habang ang mga alaala ng kanilang mga pinagsamahan ay nagbabalik. Ang mga haplos ni Marcelo, ang mga titig na puno ng pagmamahal, at ang mga oras ng kaligayahan na tila isang larawan na hindi na mabubura. Ito ba ang kalayaan o isang simula ng pagkawasak? Patuloy na tanong ni Alexis, habang ang puso niya ay nag-aalab sa mga alaala ng kahapon, nis mga titig na puno ng pag-asa, ang mga halakhak na puno ng init, ang mga yakap na tila walang hanggan. Sa bawat oras, ang mga tanong ay tila nagiging masakit at ang mga sagot ay tila nagiging mas malabo. Habang siya'y nag-iisa, iniisip ni Alexis ang lahat ng mga pinagsamahan nila ni Marcelo. Mga simpleng tagpo na nagiging malaking bahagi ng kanyang buhay. Ang mga tawa at halakhak nila na ngayon ay tila nagiging malabo at malayo. Ang mga yakap na dati puno ng init ay unti-unting nauuwi sa mga alaala ng kalungkutan. Ang mga desisyon ba na ginawa ko ay magdadala sa akin sa tunay na kaligayahan o sa isang pagkaligaw? Tanong niya, habang ang mga bituin sa labas ng kanyang bintana ay sumasalamin sa mga malalim na pag-iisip. Ang mga pusong minsang nagtagpo sa init ng pagmamahalan ngayon ay tila naghahanap ng kasagutan sa mga nagdaang tanong.
Sa bawat pagdaan ng gabi, ang mga alaala ng mga halakhak at yakap ay tila nagiging mga tanong na hindi pa rin nasasagot. Sa kanyang mga pagninilay, natutuklasan ni Alexis ang kahalagahan ng katotohanan at ang bigat ng mga desisyon na kailangang harapin. At sa bawat tanong, may kasamang pag-asa at takot. Ang pag-asang muling maramdaman ang pagmamahal at ang takot na tuluyang mawala ang lahat ng kanilang pinagsamahan. Sa isang gabing puno ng tensyon, isang lihim na hindi inaasahan ang sumabog sa pagitan nila. Si Ethan, isang matalik na kaibigan ni Marcelo, na hindi kailanman naging bahagi ng kanilang mga usapan, ay biglang sumulpot at tila may malalim na koneksyon sa kanyang asawa. Ang pagkakakilala ni Ethan sa kanilang mga pinagsamahan ay naging sanhi ng selos, galit, at pag-aalab ng damdamin. Alam mo ba, Lex, na si Mark at ako, dati pa, sabay sabing may halong selos ang mga mata ni Ethan. Ang mga salitang iyon ay parang mga palaso na tumama sa puso ni Alexis. At sa mga sandaling iyon, ang lahat ay parang nagdilim. Hindi ko alam na ganito pala ang mga nangyayari, sagot ni Alexis, na parang bumagsak ang mundo sa harap niya. Ang lihim na ito ay tila nagbukas ng mga bagong tanong, mga emosyon na hindi niya alam kung paano haharapin. Ang mga titig ni Marcelo at Ethan ay parang may kasamang lihim, at ang mga damdamin ni Alexis ay parang natutunaw sa gitna ng lahat ng ito. Ang mga tanong na bumalot sa kanyang isipan ay parang mga ulap na hindi matanggal-tanggal. At ang bigat ng mga lihim na ito ay tila nagiging mas mabigat. Anong ibig mong sabihin, Ethan? Tanong ni Alexis habang ang mga luha ay unti-unting bumabalot sa kanyang mga mata. Hindi ko na alam kung sino ang dapat kong paniwalaan, dagdag ni Alexis. Ang tinig ay unti-unting nagiging mahina. Gabing madilim at malamig, nakatayo si Alexis sa harap ng salamin. Pinipilit ang sarili na tapusin ang malalim na iniisip. Ang mga oras ng pag-iisip, ang mga tanong na paulit-ulit na bumabalik sa kanyang isipan. Ngunit ngayon, sa harap ni Marcelo, ang kanyang asawang tatlong taon na, ramdam niyang hindi na siya makakatakas sa katotohanang matagal na niyang tinatago. Mark, may gusto akong sabihin sa'yo. Malambing, pero may kaba ang boses ni Alexis. Napansin ni Marcelo ang tensyon sa kanyang mukha, ang hindi maipaliwanag na kaba sa mga mata nito. Ano yon? Tanong ni Marcelo, na para bang alam na ang mangyayari. Tumitig si Alexis sa mga mata ni Marcelo.
Ang init ng mga ito ay parang naglalagablab, pero hindi sa apoy ng galit. Lalaki ang gusto ko. Mahinahon ngunit puno ng takot ang mga salitang lumabas. Nanatiling tahimik si Marcelo, parang hinihintay ang mga susunod na mangyayari. Ang bawat segundo ay parang isang taon, at ang bawat patak ng pawis sa noo ni Alexis ay parang isang palasong dumadagundong sa kanyang puso. Ngayon ko lang nasabi ito dahil, dahil hindi ko na kaya, dagdag ni Alexis. Ang tinig ay unti-unting humuhugot ng lakas. Sa mga salitang iyon, parang nagbago ang paligid. Hindi na sila magkausap, hindi na sila magkaharap. Ang bigat ng sikreto ay unti-unting bumaba mula sa kanilang mga balikat, pero ang tanong, ang takot, ang pag-asa, lahat ay nanatili. Ilang linggo bago ang pagtatapat, isang gabi na puno ng halakhak at pagmamahalan, nagdaan silang magkasama sa isang maliit na kafe. Nasa isang sulok, nag-usap sila tungkol sa buhay, mga pangarap, at ang mga bagay na hindi nila masabi sa isa't isa. Ang kamay ni Alexis ay unti-unting napunta sa ibabaw ng kamay ni Marcelo, at sa mga titig na yon, ramdam ang init, ang kilig, at sa ang kasalanan ng nararamdaman. Nagkatinginan sila, at sa bawat sandali, parang walang ibang naroroon kundi sila. Nagtagpo ang kanilang mga mata, at sa isang iglap, naglaho ang lahat ng ingay sa paligid. Ang bawat paghinga, bawat titig, bawat haplos sa kamay ni Marcelo, ay tila isang lihim na sinasabing, "Mahal kita, ngunit may bahagi sa akin na hindi mo alam." Sa gabing iyon, habang naglalakad sila pauwi, ang init ng kanilang mga katawan ay parang sinisipat ng malamlam na buwan. Pero ang puso ni Alexis ay punong-puno ng kasinungalingan, ng mga bagay na hindi niya kayang isiwalat. Ang bawat hakbang pauwi ay tila isang pagtatangka na ilihim ang lahat, ngunit ang init, ang kilig, ang pagsuyo ay parang apoy na unti-unting sumisira sa kanyang mga paningin. Ang bawat sandali na magkasama sila, bawat titig na puno ng kahulugan, at bawat yakap na tila walang hanggan, ay naging bahagi ng isang lihim na hindi matutuldukan. Sa bawat gabi, habang sila'y magkatabi, ang mga alaala ng gabing iyon ay bumabalik, at ang mga puso nila ay tila naglalakbay sa isang madilim na daan, naghahanap ng liwanag na unti-unting nawawala. Pagkatapos ng mga salita ni Alexis, nanatiling tahimik si Marcelo, parang hindi alam ang gagawin. Lalaki? Tanong ni Marcelo, ang mga mata ay naglilihim ng emosyon. Ang isang bahagi ng kanya ay parang natutunaw, ngunit mayroong maliit na bahaging tila hindi makapaniwala. Ay, hindi ko alam kung paano kita tatanggapin, Lex.
Mahinahon ang sagot ni Marcelo. Habang pinipilit na kontrolin ang mga luha na gustong kumawala, tumitig si Alexis, at sa mga mata ni Marcelo, ramdam niya ang sama ng loob at ang tanong na tila nagbubuklod sa kanilang mga puso. Alam ko, Mark, alam kong mahirap. Pero sana, maunawaan mo, sagot ni Alexis. Ang mga salita ay parang mga patak ng ulan na bumabagsak sa madilim na lupa. Ang pagmamahal ko sa iyo ay hindi magbabago. Bulong ni Marcelo, pero ang kanyang mga mata ay naglalaman ng mga hindi nasabing salita. Ang bawat saglit ay nagiging masakit. Parang ang mga nakaraan nilang alaala ay nauuwi sa isang malaking katanungan. Ang tahimik na sandali ay tila nag-uunahan. Bawat segundo ay puno ng mga hindi natapos na emosyon. Sa mga titig na iyon, naramdaman ni Alexis ang bigat ng kanyang mga ginawa. Ngunit ang hangad na maunawaan ni Marcelo ang mas malalim na pagmamahalan. Ngunit sa bawat patak ng luha, bawat walang katapusang pag-iisip, ang mga pangarap at pag-asa ay tila naglalaho, naiwan sa isang gitna ng kalituhan at pag-aalinlangan. Paglipas ng mga araw, naramdaman ni Alexis ang mga pagbabago, ang mga sulyap ni Marcelo, ang mga lihim na usapan, at ang mga gabi ng pag-iisa ay parang unti-unting nagbubukas ng mga bagong tanong. Tuwing magkasama sila, ang mga mata ni Marcelo ay naglalaman ng mga hindi nasabing salita, at ang bawat sulyap ay parang binabalot ng tensyon. May iba ka na bang iniisip? Tanong ni Marcelo isang gabi, habang nag-aayos sila ng mga gamit. Hindi, Mark. Hindi ko naman hinahanap ang ibang tao, sagot ni Alexis. Ngunit alam niyang ang mga salitang iyon ay hindi na sapat. Sa mga oras na magkasama sila, ang bawat halakhak ay tila may kasamang lungkot at ang bawat yakap ay parang nagbubukas ng mga bagong tanong. Minsan, kapag natutulog na si Marcelo, si Alexis ay nag-iisip kung tama ba ang kanyang ginawa, kung ang mga halakhak at yakap ay nagiging dahilan ng kanilang pag-aalangan. Ang paligid ay tila hindi na tulad ng dati. Parang bawat bagay ay may kakaibang bigat na hindi niya matukoy. Ang mga sulyap ni Marcelo ay nagiging mas madalas, at sa bawat pagtitig, nararamdaman ni Alexis ang unti-unting pag-alala ng mga araw na puno ng kaligayahan. Ngunit ngayon, ang bawat araw ay tila nagiging isang pagsubok ng kanilang mga damdamin. Ang mga gabi ng pag-iisa, ang mga lihim na sulyap, at ang mga tanong na hindi nasasagot ay nagiging sanhi ng pag-aalinlangan.
Ang mga yakap na dati puno ng init at pagmamahal ay nagiging malamig, parang may bakas ng pag-aalinlangan. Sa bawat gabi, habang magkatabi sila, ang mga alaala ng nakaraan ay bumabalik at ang mga pusong unti-unting natutunaw sa mga tanong na walang kasagutan. Sa gitna ng lahat ng ito, si Alexis ay patuloy na nag-iisip kung ang kanyang mga desisyon ay magdudulot ng kasiyahan o pag-aalangan sa kanilang mga puso. Sa bawat gabi, habang nag-iisa sa kanyang silid, hindi maiwasang mag-isip si Alexis. Tama ba ang ginawa ko? Tanong niya sa sarili, habang ang mga alaala ng kanilang mga pinagsamahan ay nagbabalik. Ang mga haplos ni Marcelo, ang mga titig na puno ng pagmamahal, at ang mga oras ng kaligayahan na tila isang larawan na hindi na mabubura. Ito ba ang kalayaan o isang simula ng pagkawasak? Patuloy na tanong ni Alexis, habang ang puso niya ay nag-aalab sa mga alaala ng kahapon, nis mga titig na puno ng pag-asa, ang mga halakhak na puno ng init, ang mga yakap na tila walang hanggan. Sa bawat oras, ang mga tanong ay tila nagiging masakit at ang mga sagot ay tila nagiging mas malabo. Habang siya'y nag-iisa, iniisip ni Alexis ang lahat ng mga pinagsamahan nila ni Marcelo. Mga simpleng tagpo na nagiging malaking bahagi ng kanyang buhay. Ang mga tawa at halakhak nila na ngayon ay tila nagiging malabo at malayo. Ang mga yakap na dati puno ng init ay unti-unting nauuwi sa mga alaala ng kalungkutan. Ang mga desisyon ba na ginawa ko ay magdadala sa akin sa tunay na kaligayahan o sa isang pagkaligaw? Tanong niya, habang ang mga bituin sa labas ng kanyang bintana ay sumasalamin sa mga malalim na pag-iisip. Ang mga pusong minsang nagtagpo sa init ng pagmamahalan ngayon ay tila naghahanap ng kasagutan sa mga nagdaang tanong. Sa bawat pagdaan ng gabi, ang mga alaala ng mga halakhak at yakap ay tila nagiging mga tanong na hindi pa rin nasasagot. Sa kanyang mga pagninilay, natutuklasan ni Alexis ang kahalagahan ng katotohanan at ang bigat ng mga desisyon na kailangang harapin. At sa bawat tanong, may kasamang pag-asa at takot. Ang pag-asang muling maramdaman ang pagmamahal at ang takot na tuluyang mawala ang lahat ng kanilang pinagsamahan. Sa isang gabing puno ng tensyon, isang lihim na hindi inaasahan ang sumabog sa pagitan nila. Si Ethan, isang matalik na kaibigan ni Marcelo, na hindi kailanman naging bahagi ng kanilang mga usapan, ay biglang sumulpot at tila may malalim na koneksyon sa kanyang asawa. Ang pagkakakilala ni Ethan sa kanilang mga pinagsamahan ay naging sanhi ng selos, galit, at pag-aalab ng damdamin.
Alam mo ba, Lex, na si Mark at ako, dati pa. Sabay sabing may halong selos ang mga mata ni Ethan. Ang mga salitang iyon ay parang mga palaso na tumama sa puso ni Alexis. At sa mga sandaling iyon, ang lahat ay parang nagdilim. Hindi ko alam na ganito pala ang mga nangyayari, sagot ni Alexis, na parang bumagsak ang mundo sa harap niya. Ang lihim na ito ay tila nagbukas ng mga bagong tanong, mga emosyon na hindi niya alam kung paano haharapin. Ang mga titig ni Marcelo at Ethan ay parang may kasamang lihim, at ang mga damdamin ni Alexis ay parang natutunaw sa gitna ng lahat ng ito. Ang mga tanong na bumalot sa kanyang isipan ay parang mga ulap na hindi matanggal-tanggal. At ang bigat ng mga lihim na ito ay tila nagiging mas mabigat. Anong ibig mong sabihin, Ethan? Tanong ni Alexis, habang ang mga luha ay unti-unting bumabalot sa kanyang mga mata. Hindi ko na alam kung sino ang dapat kong paniwalaan, dagdag ni Alexis. Ang tinig ay unti-unting nagiging mahina. Ang bawat saglit ay nagiging isang pagsubok ng kanilang mga puso. Ang mga lihim na bumalot sa kanilang mga buhay ay tila nagiging mas komplikado, at ang mga pusong dating nagtagpo sa init ng pagmamahalan ngayon ay tila naghahanap ng kasagutan sa mga nagdaang tanong. Sa gitna ng lahat ng ito, si Alexis ay patuloy na naguguluhan. Ang mga damdamin ay nagiging labis na magulo, at ang mga sagot ay tila nagiging malabo sa ilalim ng mga nagdaang lihim. Isang gabi, habang nag-uusap sila ni Marcelo, ang lahat ng emosyon ay bumaha. Bakit mo ako itinago, Mark? Sigaw ni Alexis, habang ang mga luha ay bumabalot sa kanyang mga mata. Ang bawat salita, bawat hiyaw, bawat halakhak na puno ng galit at sakit, ay tila sumabog sa hangin. Lex, hindi ko alam na ganito ang mangyayari, sagot ni Marcelo, habang ang mga luha ay bumabalot sa kanyang mga mata. Sa mga oras na iyon, ang init ng kanilang katawan ay tila isang pagsubok ng kanilang mga damdamin. Ang mga yakap ay naging masikip, ang mga titig ay tila bumabalot sa kanila, at ang bawat sandali ay tila isang pagsubok ng kanilang mga puso. Ang mga sandali ng iyakan, yakapan, at matinding banggaan ng damdamin ay tila isang pagsubok ng kanilang pagmamahal. Ang lahat ng emosyon ay nagbubuhos, at ang bawat hakbang ay tila isang patuloy na pag-ikot ng kanilang mga damdamin. Ang bawat paghinga, bawat titig, bawat saglit na magkasama ay nagiging isang makabuluhang pag-alaala sa kanilang mga pusong unti-unting natutunaw sa gitna ng galit at sakit.
Alam mo, Lex, kahit anong mangyari, mahal kita, bulong ni Marcelo, habang ang kanilang mga mata ay nagtagpo. Ang mga titig na puno ng emosyon, ang mga yakap na tila walang hanggan, at ang mga halakhak na puno ng sakit ay naging isang tadhana ng kanilang pagmamahalan. Ang bawat patak ng luha, bawat yakap na puno ng init, ay nagiging bahagi ng kanilang kasaysayan. Sa gitna ng lahat ng ito, ang kanilang mga puso ay naglalakbay sa isang madilim na daan. Naghahanap ng liwanag na unti-unting nawawala. Ang mga pusong minsang nagtagpo sa init ng pagmamahalan ngayon ay tila naghahanap ng sagot sa mga tanong na hindi pa rin nasasagot. Sa paglipas ng mga araw, unti-unting lumilinaw ang lahat. Alam mo, Lex, mahal kita. At kahit na ganon, gusto ko pa ring subukan, sagot ni Marcelo, habang pinipilit na yakapin si Alexis. Ang mga damdamin ay unti-unting nagiging malinaw, at ang mga titig ay puno ng pag-asa. Ang init ng kanilang damdamin ay nauuwi sa isang desisyon na mahirap, ngunit puno ng pag-asa. Ang yakap ni Marcelo ay tila isang pag-asa, isang pagkakataon na muling buuin ang kanilang pagmamahalan. Mahal kita, Mark, sagot ni Alexis, habang ang mga luha ay bumabalot sa kanilang mga mata. Sa mga oras na iyon, ang bawat hakbang ay tila isang bagong simula. Ang mga araw na nagdaan ay punong-puno ng pagninilay at pag-asa. Ang mga titig, mga yakap, at mga salita na puno ng pagmamahal ay naging bahagi ng kanilang bagong simula. Ang mga pusong minsang nagkaroon ng mga sugat at pagkakakilanlan ay unti-unting natutunaw sa init ng kanilang pagmamahalan. Sa bawat araw, mas lalo kitang minamahal, Lex, sambit ni Marcelo, habang ang mga kamay nila ay magkasamang naglalakbay sa bagong yugto ng kanilang buhay. Ang mga salita na puno ng pangako at pag-asa ay naging tulay sa kanilang mga pusong muling nagtagpo. Sa mga oras na iyon, ang bawat hakbang ay tila isang hakbang patungo sa isang mas maliwanag na bukas. Ang mga damdamin na nagkaroon ng mga pag-aalinlangan at takot ay unti-unting natutunaw, at ang pagmamahalan na kanilang hinahanap ay unti-unting bumabalik sa kanilang mga puso. Sa bawat sandali, ang mga pusong nagmamahalan ay nagiging matibay, handa na muling harapin ang anumang pagsubok na dumating. Sa huli, nagkaroon ng isang makabuluhang pagtatapos ang kanilang kwento. Mahal kita, Lex, at kahit na mahirap, ito ang pipiliin ko, sabi ni Marcelo, habang yakap-yakap si Alexis. Ang mga luha, halakhak, at mga alaala ng nakaraan ay tila nagiging isang makulay na larawan ng kanilang pagmamahalan.
Ang tanong ay nanatili sa kanilang mga puso. Kapag ang pagmamahal ay parehong tama at mali, alin ang pipiliin? Ang apoy ng damdamin o ang kapayapaan ng konsensya? Sa bawat hakbang, sa bawat halakhak, sa bawat luha, ang kanilang pagmamahal ay patuloy na nagbabago, nagkakaroon ng bagong kahulugan at nagiging mas malalim. Habang sila'y magkatabi, naramdaman nila ang mga sugat ng nakaraan na unti-unting naghihilom. Ang kanilang mga pusong minsang nagkaroon ng alinlangan at takot ay natututo ng tanggapin ang bawat bahagi ng kanilang mga sarili. Sa bawat araw na magkasama, ang kanilang pagmamahal ay unti-unting nagiging mas matatag, handa na harapin ang mga hamon ng buhay. Sa dulo ng kanilang kwento, nagkakaroon sila ng kapayapaan sa kanilang mga puso. Ang kanilang pagmamahalan ay patuloy na nagbubukas ng mga bagong pagkakataon, puno ng pangarap at pag-asa. Ang mga alaala ng mga sugat at pag-aalinlangan ay nagiging bahagi ng isang mas matibay na samahan, at ang kanilang mga pusong nagmamahalan ay patuloy na naglalakbay sa isang landas ng pagmamahalan at pag-unawa. Ang kwento nila, bagamat puno ng mga pagsubok, ay naging isang tadhana ng pag-ibig na hindi kailanman mawawala. At sa bawat hakbang, sa bawat luha, at sa bawat halakhak, ang kanilang pagmamahal ay nagiging